Wait lang, ma.
Hindi, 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 hindi.
Hindi yan.
Hindi, oh.
Hindi yan, din, Casey, hindi yan.
Sa injection si Casey.
Kasi nandito ako, paano ako
Oo.
Hindi si doktora.
mag-i-inject?
Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi.
Grabe oh.
Saglit lang naman yun eh.
Wala yan, wala yan. Na
Hello mga Kalingap and welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi po kayo updated sa aking mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan na rin po ang aking mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ngayon guys, sa panonoodin naman natin guys itong pagsama nila Kalingap Edu kay Casey sa pagpapa-injection kay Doktora Escuadra sa kanyang clinic. At nakita nga natin guys na may kakaibang reaksyon itong si Casey habang siya ay ini-injectionan at talagang sobrang naiyak at sobra talaga napayakap sa kanyang lola. So para malaman natin ang dahilan at tara at panoorin natin itong video ng Kalingap Edu in five, four, three, two. So ayan guys, at nakita natin na papasok na sila sa clinic ni Doktora Escuadra.
Casey, at wala ka, mapano ka. Yan po si Casey.
Ayan. Grabe.
Ano, kumusta? Kasi tama-tama yung ano.
Wala yan sakit.
Uy.
Taas mo.
Wala yan.
Huwag mong tingnan.
Hawakan mo to.
Ma.
Hawakan mo. Hawakan mo to.
Hindi naman yan.
Kinakabahan si Casey.
Parang kagat lang yan ng langgam yan. Tawanan yan.
Relax mo, relax mo.
Buti kang buto ka. <laughs> Wait lang, ma.
Hindi, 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 hindi.
Hindi yan.
Oh, hindi, oh. Sige na, sige na.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi. Hindi man, oo.
Humarap ka dito kasi
Harap na, harap na, harap na. Harap na, ganun. Sige na,
Ayun, takot sa injection si Casey.
Hindi yan, hindi yan, Casey, hindi yan, hindi yan.
kasi nandito ako, paano ako
Oo.
hindi si doktora, oh.
mag-i-inject?
Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi.
Grabe oh.
Saglit lang naman yun eh.
Wala yan, wala yan. Na, nalagyan ng anesthesia, wala na yan. Oh, si mama, wala. Di ba?
Mm.
Tapos na, biro mo yan, tapos na.
Aray ko po. Masakit po.
Oh, wala na.
Wala na.
Tapos na.
Mm.
Masarap naman pala, hindi naman pala masakit. Hmm.
Umiiyak na naman.
Ang dilim ng camera ko.
Oh, yung baby umiiyak oh.
Uy, nawala ang wala. Ay, yung beautiful ay, nako, napakawala ang beauty.
Oo, nagiging pangit yung beautiful pag umiyak.
Ba't
Kinakantahan pala niya kanina si doktora eh.
mukha man di umiyak? Iyak nga.
Oo nga.
Hindi naman.
Iyak nga.
Iyak na ka.
Iyak. Iyak.
Naka, naka-video ka, ako paiyak. <laughs> Naka-video ka na. Sige.
Okay na. So yun po mga kalingap, at successful yung pagpapaturok natin kay Casey. At yun, pa, ihahatid na natin sila nanay sa terminal. O, nay, may konting abot ako sa inyo. Pang, pang ano, pamasahe pa uwi. Yan. At yun, medyo baka umulan na, kailangan natin ano eh. Bilisan na. Malayo-layo pa ang bibiyahin nila Casey. Ano Casey, okay ka lang?
Parang lalong tumalulay ka ah. Nanghina ka nung tinurukan ka. Masakit yung turok.
Kanina, ang ingay mo. Ngayon, may sakit na.
May sakit ka na bigla. Ang bilis naman. Tinurukan ka lang.
Kanina, ang ingay mo ngayon, bumait ka. Turok na pala kulang sa'yo.
Pampatahimik pala kay Casey yung turok. Yan pag nag-hyper si. Kaya nga. Sabi mo kanina may sakit ka na. Nung tinurukan ka.
May sakit na siya, walang di na siya maingay eh.
Baliktad.
Hindi na siya maingay, kaya mabait na siya.
Hindi na maingay.
Ayun. So hanggang doon lang muna guys sa ating reaction video dito sa pagsama nila Kalingap Edu, Doctor Love at ng ating ilang mga Kalingap partner kay Casey at sa kanyang lola sa kanilang pagpapa-injection kay Doktora Escuadra. So nakita nga natin na yung dahilan pala ng kanyang pag-iyak ano, at yung talagang takot nakita natin sa kanyang itsura, sa kanyang muka ay dahil sa kanyang takot sa injection. So takot pala ito guys si Casey sa injection at halos mapayakap nga dun sa lola niya ng mahigpit at halos sumisigaw-sigaw ng konti dahil parang akala niya masakit yung injection. Pero nung na-injection na na ay okay naman na. So nakikita natin yung improvement ni Casey at abangan natin yung mga gagawin pa ng Team Kalingap na pagtulong dito kay Casey. Alam ko si Casey naka-line up yata siya after nung bahay nila Tatay Robin. Parang isa siya dun sa mga naka-line up na papagawa ng bahay kasama si Rachel, ang artistahing dalaga. So sila yung mga naka-line up na papagawa ng bahay. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Pero wag mo po na kayong mag-alis dahil mag-shoutout po tayo sa nakaraan nating mga vlogs. Yung mga nag-comment, i-shoutout ko po ano, lahat po. So sa abot ng aking mga kaya, i-shoutout ko po ang lahat na nag-comment sa nakaraan kong vlog. So para kayo po, ma-shoutout sa aking mga susunod na vlogs po ay huwag niyo pong kalimutang mag-comment and mag-share nitong video na ito para ma-shoutout ko po kayo. So tara, ma-shoutout tayo in five, four, three, two, And guys, so doon sa nakaraan kong vlog na may title na Artistahing Dalaga, Rachel gagawing scholar daw ni Roel of Malalag, ay meron po tayong comments na one hundred plus. So siguro po hindi ko ito lahat mababasa. So sisikapin ko po na, na yung abot lang po ng aking mga kayang i-shoutout po ng mga nag-comment ang ating i-shoutout ngayon. Ayan guys, so i-shoutout ko guys doon sa nakaraan kong vlog, yung mga nag-comment, ano, si Hermina Abe, Inang Ruby, Wills Manansala, Ray Kamanyan, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Lucita Bulaquino, Al- Aljen de la Cruz, Adela Lubas, Elenita Caranay, Caranay Elenita, hello po. Rosminda Valencia, Neil Namata, hello po. Nico, Mirna, ano to, Rapanot, uh, Rakma Kamid, ayan, ang hirap ng ibang i- i-pronounce. Bejohan, Bejohara Undak, ayan, hello, shout out po sa inyo. Corazon Bilango, hello po, shout out. Rodel Santiago, shout out po sa inyo. Ate Vic Vic Vlogs, ayan, shout out po. Victoria Dator, shout out po. Elenita Dead Year, shout out po sa inyong lahat guys. And Lynn Ruiz, shout out po sa inyo. Priscilla De Samito, Lily Diorio, ano to, Fatma Mansul, hello, shout out po sa inyong lahat. Red Flower Rose, Michelle Aceron, ano, Miles Alday, hello, shout out po sa inyo. Fernando Gamboa, June G, Her- Hernani Labasan, Leonilia Webster, hello po. Rodrigo Santos, Julieta Mercado, Valentin Mampusti, shout out po sa inyong lahat. Delia Aday, Iluminada Di Castro, Mary Jane Ocampo, shout out po sa inyo. Grace Gracia, It's Me Manny, shout out po sa inyo. Kuya Batang T V, hello, shout out po sa inyo. E J Pañerio, hello, shout out po sa inyo. Tessie Yap, shout out po yan. So, sa susunod po iba naman, ano, medyo naparami na po yung shout out natin. So maraming maraming po salamat. Ano, so ito yung reaction video natin ngayon guys, dahil ngayon po ay birthday ni Kalingap Edu. So happy, happy birthday kay Kalingap Edu. Sana ay marami ka pa bro matulungan, at sana ay marami ka pa ma-inspire, marami ka pang mapasayang mga viewers ng Team Kalingap, at tuloy-tuloy lang yung pagtulong natin at suporta sa buong Team Kalingap, kay Kalingap Rab. So happy, happy birthday bro. God bless you brother Edu. At sana ay matagal pa tayong magkasama dito sa industriya ng pag-YouTube at pagtutulungan uh, sa ating mga pagtulong sa ating mga kababayan mahihirap at nangangailangan. So maraming maraming salamat. God bless buong Team Kalingap. Ingat po kayo palagi mga viewers. God bless. Bye-bye.